Morning, kakabsat. Nakagat tayo ng uken. Ito yung salarin, no? Kaya magpapa-inject tayo ng anti-rabies, kakabsat. Kinagat tayo ng uken. Delikado. Mapansa ta taon. Joke lang. Punta tayo sa bayan, kakabsat, magpapa-inject ng anti-rabies. Kasi nakagat tayo ng tuta. Yan po yung tuta, kakabsat, na kumagat sa akin. Yung maitim-itim na aso. Itim-itim.
Sa sobrang danag ko kagabi, kakabsat, nilaklak ko yung 10 tubay tao. Saus!
Sa tingin nyo guys, may rabies na ba to?
So ayun kakabsat, nag-research research tayo kung may rabies ba talaga ang tuta, mga kakabsat. Nag-research tayo sa Facebook, YouTube, saka sa Google, kakabsat. Kaya ito yung kinalabasan, kakabsat. Hindi lahat ng tuta ay may rabies. Hindi rin totoo na mas malakas ang rabies ng tuta kaysa adult na aso. Pero may nakita akong isang article dito, kakabsat, na isang ginang na nakagat ng aso na tuta, kakabsat. Halina't tuklasin natin kung anong nangyari sa ginang na nakagat ng aso na tuta, kakabsat. Nitong 2018, isang 37 anyos na babae ang nireklamo na siya ay nakagat ng kanyang 2.5 month old na tuta habang ito ay pinapakain niya. Sa pag-akalang wala namang rabies ang napakabata pang tuta ay hindi nagpunta sa doktor ang ginang at nagpabakuna ng anti-rabies. Sa nabasa kong itong article na ito, kakabsat, nagtigerger ang aking batik kulang puso daldalem, kakabsat. Kaya't pinagpatuloy ko ulit ang pagbabasa, kakabsat. Hindi niya rin hinugasan ng sabon at tubig o kahit anong antiseptic ang sugat na nakuha niya sa kagat ng kanyang tuta. Matapos ang isang buwan at kalahati ay nagsimulang magkaroon ng takot sa tubig ang ginang. Siya ay dinala sa ospital noong June 9, 2018 at namatay 3 araw ang makalipas. Ang kwento na ito ay nasabing ginang ay tampok sa isang pag-aaral na nailathala sa Indian Journal of Applied Research. Konklusyon at sagot na ginawang pag-aral kung may rabies ba ang tuta na edad na 3 buwan pababa ay oo. Kaya naman mahalagang maging maingat at pabakunahan agad ang iyong alaga laban sa impeksyon, mga kakabsat. So ayun guys, nakagat tayo kagabi guys ng tuta. Kaya kinabukasan madandanagan na ako guys. Nagbalinak sa nga aso ululan. <laughs>
Nagdamagdamag nak no mabalin ta tagpa-inject ti anti-rabies no bigat pay kano, kaya paliwan tayo kakabsat no ania ti mangyari.